So sabi nga nung daddy na katabi ko, uh, kahit hindi mo na i-grade eleven yung anak mo, basta ipasa niya lang yung exam na kaya niyang mag-college. So sabi ko, ano po? Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel, Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today, sa magandang buhay po sa ating lahat. So yan, ano ba yung ating pagsasaluhan, pagkukwentuhan ngayong araw na ito? So, um, uh, two weeks ago or last week po, umattend po ako ng meeting. So yan, sa mga lahat ng mga nanay dyan na may graduate na anak. So yun, um, ng grade ten. So may pa-meeting po sila regarding the graduation at saka yung mga, uh, kung ano pa yung mga ganap na natitira doon sa uh, school year nila ngayon. Yung aking dalawang anak po, yes, kambal po, isang uh, boy and girl. So gagraduate po sila ng grade ten. So yung during the meeting, so um, may katabi po ako doon na daddy. So sabi niya, kasi nga in crime, in, incoming grade eleven na po sila. So sabi ko, yun nga, nag-ano, nag-ano pa kami ng school kung saan talaga sila mag-i-school. So uh, sabi niya, meron na raw, meron daw exam, yon, merong exam na pwede nang diretso college yung aking kambal. So sabi nga nung daddy na katabi ko, uh, kahit hindi mo na i-grade eleven yung anak mo, basta ipasa niya lang yung exam na kaya niyang mag-college. So sabi ko, ano po yun? So kasi hindi nga po ako nakakapanood ng mga news kasi nga po sobrang busy ko, working nanay po tayo. So during the meeting ng mga parents po, uh, may, nagta- may nagtanong din doon na kung pwede, diretso college na. So sabi, uh, yun nga, magte-take ng exam. So sabi nung ano, nung teacher, wala pa naman po silang gano'n na update na pwede ng diretso uh, college. So syempre bilang isang nanay, so bilang isang nanay, so syempre uh, malaking ano yon kung i-skip na nila yung grade eleven and twelve o yung senior high kasi yun nga, kambal sila. So kahit na magamit namin yung educational assistant namin o yung voucher na sinasabi, kasi nga po yung uh, kambal ko, nagamit po nila yung kanilang uh, educational assistant o yung uh, educational assistant compensation po from grade uh, seven to ten. So may discounted po yung tuition nila ng thirteen, thirteen K. So pero ganun pa rin po. So syempre may mga babayaran pa rin books yan, uniform. So yun nga, kung uh, ganun nga sana mangyayari na i-skip ni grade eleven and twelve, may exam lang daw na kukunin na katunayan na kaya nilang um, uh, mag-college na, diretso college na. So malaking ano yung tulong sa isang nanay. Nag-inquire na po ako ng mga uh, possible school na pwedeng uh, pagpasukan ng anak ko ng grade eleven. So ang Tuition po nila dapat is twenty-two thousand. So magagamit nga po namin yung educational assistant na uh, yung uh, voucher, voucher nga po nila. Kaya ang babayaran na lang namin is nasa four thousand pesos. So dalawa po yung kam-, kambal. So dalawang ano po yun na tig four thousand. So sana sabi ko nga kung uh, matanggal na sana yung grade ano, yung grade eleven and twelve, malaking ano yon sa part ng magulang, ma- malaking luwag. Kahit na sabihin mo yan na merong ano naman na yung edu- educational assistant na I think ngayon nineteen thousand o eighteen thousand yung madidiscount do sa tuition fee nila. Uh, kasi yung ano, dalawang taon mo pababaunan yan. Dalawang taon na may project yan. Dalawang taon na may palibro yan. So, imbis na sana na ano na nila doon sa college nila, diretso na, eh, yun, uh, kumbaga, uh, malaking luwag kung matatanggal talaga yung uh, senior high. So, so syempre, yung bilang isang nanay, nag-search ako kasi nga mag-grade eleven na nga po sila kung tal- totoong talagang gano'n na may exam. Yan, sa kakabasa natin at kaka-search. So, again, wag po, uh, <laughs> wag niyo po akong husgahan kasi hindi naman po ako magaling magaling sa mga ano batas-batas. So, ito ay ayon lamang po doon sa napanood ko. Pala yung sinasabi nilang skip senior high, ito yung House Bill number eleven two one three. Ito yung uh, sinusulong po ni, uh, ni Pasig Representative Roman Romulo. Yun siya yung, ang chairman po ng House Committee on Basic Education. Siya ay nagsusulong ng bill nga po na skip senior high. So yun. Approve na nga raw po yan sa second at final reading ang House Bill eleven two one three. So yun yung uh, kailangan, uh, dire- eh, kumbaga ito na yung ano, diretso college na, or pagka naipasa nga yung exam, diretso college na, or magbo-vocational uh, school yung ating mga anak. So ito yung sinasabing honor exam na kailangang ipasa ng ating mga anak na mag-i-incoming grade eleven na diretso college na, or yung advanced placement exam. So yun, honor exam or advanced placement exam. So approve na nga daw po ito sa second final, sa second at final reading. So syempre bilang isang nanay, natuwa ako, na-excite ako kasi nga sabi nung daddy na katabi ko, wag mo nang pag grade eleven yung anak mo, may exam na ino-offer. So ito pala eh hindi pa talaga available ngayong ano ha, doon sa dalawang school ko pong tinanungan ngayong uh, twenty twenty-five school year. So tumawag po ako sa isang uh, pribadong uh, universidad at uh, nagtanong ako doon. So sabi ko uh, doon sa ad, ad, uh, admission, admitting ano office, and then doon sa registrar office. So sabi ko, uh, ma'am, may available na po ba tayo na yung tinatawag na honor exam or advanced uh, placement exam? Nasabi eh kung itanong sa mga administration ng mga uh, college school. So sabi nung uh, napagtanungan ko doon, wala pa silang ano, hindi pa available yun, ma'am. Although nari uh, ano na nga nila yung gano'n na isinasabatas na nga at um, uh, yung ano nga po, uh, Uh, tawag dito yung House Bill uh, number eleven two one three. So sabi sabi nung nakausap ko doon, wala pa ma'am, sa private school po yun, nasa private school. Uh, required pa rin po yung grade eleven. So meron pa rin uh, meron pa rin po uh, ta, ganun yung ano doon sa school, uh, kailangan ano grade eleven and twelve. So tumawag naman ako sa isang pamantasan o yung uh, pamantasang lungsod. So wag na natin sabihin ko anong ano pam, uh, kung anong lungsod yun. Pamantasan lungsod, uh, ito uh, yung uh, public college po. So tinanong ko, so mabait yung nakausap ko doon. Sabi niya, ay ma'am, wala pa po tayong ano, required pa rin po na mag senior high yung ating mga anak. So although naririnig na nga rin po nila yung gano'n na ano, na batas na isinusulong na skip ng senior high. So wala pa rin po. So ngayong twenty twenty-five, so syempre na-excite nga po ako, bigla tuloy akong nalungkot kasi syempre mas maganda nga, maganda nga po na diretso na, diretso na yung mag-college yung ating mga anak. So um, dalawang school po yung pinagtanungan ko. Kasi yung anak ko, kahit yung anak ko, ma, sabi niya, hindi na ako mag-grade eleven, ipasa ko lang daw yung exam. Ganyan. So wala namang school na nag-o-offer. Ang napanood ko doon kasi sa ano, doon sa isang video na itanong nga doon sa mga admin, uh, ad, uh, admin ng school. So wala, dalawang school po yung napagtanungan ko. So hindi sila nag-o-offer. Ano pa rin po yung uh, ano pa rin, required na mag-grade eleven and twelve. So sana talaga maisulong tong ano na to, tong uh, ano na to at uh, kumbaga ma ano na na skip na yung grade eleven and twelve kasi ang laking ano, 'di ba? Yung two years nung dalaw, yung two years nung ating anak, pababaunan mo, libro, uniform, na imbis sana na i-google nila sa four year sa four years course nila sa college or five years kung ano man yung pipiliin nilang kurso. So like me, I am fifty-three years old na po ako. So kumbaga mas maganda kung diretso college na nga po. So nalungkot ako nung sinabi nung ano na school na hindi pa po ano yan. <laughs> Kumbaga wala pa tayong ino-offer na honor exam o yung replacement uh, exam na skip skip ng ano uh, senior high. Baka sabihin naman na, uh, na minamadali ko yung pag-aano ng anak ko. So hindi po yung ganoon. Kumbaga uh, kasi ako al- alam ko naman yung capacity ng anak ko, yung mga anak ko kasi nga po kambal. So biruin niyo yung kambal yung anak ko. So uh, boy and girl po yun na mag-incoming incoming grade eleven. So sana mas magiging maluwag sa ating budget kung ano sana diretso ano na college. So uh, kung uh, kung required pa rin, edi wala talaga tayong magagawa, susunod tayo. So uh, kaya lang bilang isang nanay, nag ano po ako, nag uh, tawag po ako sa mga admin ng dalawang school. So hindi pa rin daw po. So uh, talagang uh, need pa rin daw mag grade eleven and twelve. So bigla akong uh, <laughs> bigla akong nasad. So sana sana uh, uh, Next school year, sana maisatupad. So, or baka after two years pa. So, hindi natin alam. So, uh, sana magawa ng ano ng paraan ng mga uh, ng ating mga mambabatas na talaga ito yung ano, uh, talagang tanggalin na, tanggalin na kasi ako bilang isang nanay, ah, bilang isang nanay po, sana tanggalin na kasi uh, dalawang taon yung bubunuin ng anak natin na um, pwede naman sana kung diretso ano na yun, uh, e-college. So yan lamang guys yung gusto kong i-share bilang uh, isang uh, nanay na may mag uh, si senior high na anak. So yun, uh, tuloy lang ang ating ano na makapagbigay tayo ng magandang edukasyon sa ating mga anak. So yung ating ano, yung ating uh, educational assistant, meron pa rin po. So meron pa rin hindi nakakaalam yun. So shinare ko yun doon sa isang friend ko na mag-incoming grade eleven nga rin yung anak, anak niya. So sabi ko, pwede mong ano yan, itanong doon sa school kung uh, accredited nga yung school nila na tumanggap ng ano yung sa educational assistant o yung uh, yung voucher nga po. So dire-diretso naman yun kung uh, grade ten yung iyong anak ngayon na gusto mong i-private school. So yan, sa magandang buhay po sa ating lahat. So thank you, thank you for watching. So again, uh, ako yung isang simpleng nanay lang po na nag-share. So yan, so magandang buhay po sa ating lahat.